Tahimik ang buong barangay ng gabing yon. 2:00 na ng gabi at si Liza ay mag-isang gising pa, nag-aayos ng mga damit sa kwarto. Habang nag-aayos, may narinig siyang tok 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 mula sa pintuan. "Siguro si Nanay," sabi niya, sabay bukas ng pinto. Pero walang tao. Pagbalik niya sa loob, tok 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 ulit, mas malakas. Lumapit siya ulit. "Sino yan?" sigaw niya. Walang sagot. Pagbukas niya, malamig ang hangin at sa sahig, may basa at mahabang bakas ng paa papasok sa loob ng bahay. <laughs> Kinilabutan siya. Sinundan niya ang mga bakas hanggang sa salamin. At doon, nakita niya sa refleksyon, may babaeng nakatayo sa likod niya, basang-basa at nakangit.